Kumusta mga Lodi? So ngayon mga Lodi, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng sikat at viral trending na ganito. Yan.
Ano ba to, Justin?
So makisawsaw tayo <laughs> ngayon mga Lodi. Ito kasi yung trending ngayon eh. Dapat sumabay tayo sa uso mga Lodi. Step by step yung full tutorial na gagawin natin mga Lodi. Nabubulol ako. Pasensya na mga Lodi kasi may singaw ako dito sa loob. <laughs> Kaya ang baho ng bad breath eh. Bunganga ko. <laughs> So ngayon, ayan mga Lodi, napaka viral ito ngayon, no? Lahat ng social media ngayon, ito yung karamihan ginagamit sa Reels, TikTok, ayan, sa YouTube. So ang daming kumikita ngayon dito ngayon mga Lodi. Paldo-paldo sila mga Lodi. Tingnan nyo yung mga views ng mga AI na pinagkagawa nila. So ngayon, makikisawsaw tayo. Tara, umpisa na natin. Napaka mabilis lang to mga Lodi. Napakadali lang mga Lodi. Sundan natin. Tara, umpisa na natin. Ngayon mga Lodi, una natin gagawin, ako may application ako dito ng ChatGPT. Sa mga wala pang application, kung Apple Store kung Apple naman yung gamit nyo, iPhone, punta kayo sa Apple Store. Kung sa Android naman, punta kayo sa Play Store. I-download nyo yung ChatGPT. Tapos mag-sign up kayo doon. Okay, napakabilis lang. I-follow nyo lang yung instruction para kayo nagpi-fill up ng form lang mga Lodi. Napakabilis lang mga Lodi. Okay, so umpisa na tayo mga Lodi. Mabilis lang to mga Lodi. Click natin to para makapag-type tayo dito. So itatype natin dito, kunwari, prompt. Okay. Sunod-sunuran tayo eh.
What?
Daw. Ayan, ganun ito yung prompt. Mali. Ganito. Okay, ito. Pangalawa. Huwag kayong mag-alala mga Lodi, kahit bobo kayo mga Lodi. Marami nang magaguide sa atin. Ito na yung mga AI yung magaguide sa atin ngayon. So kahit hindi kayo marunong mag-English, space lang natin pababa mga Lodi. Prompt BU3. Lagay natin. Tapos space pababa. Okay? So magta-type tayo ngayon mga Lodi. Kunwari ako, hinahabol ako ng mga pulis. Hinahabol at pinagbabaril ako ng, tapos may lumapit na may lumapit Yan muna natin, space muna natin. May lumapit, tutulong. Tutulong. At sabay ko iniwan yung tutulong sa akin.
Oh my goodness!
At tumakbo ako ng mabilis. Please, sa mga hindi nag-subscribe sa channel ko, huwag kalimut lang ang notification bell. Translate in English. Okay, i-click na lang natin muna. I-generate natin. Tingnan natin kung anong lalabas. Ayan. So, yung sabi dito, I was being chased and shot at by the police and was calling for help while shouting loudly. Someone came to help, but I left the person who was helping me and ran off quickly shouting, please, for those who haven't subscribed to my channel, don't forget to subscribe and hit the notification bell so we can see each other into the next video. <laughs> Di ba? Try do. <laughs> Humingi ng tulong tapos iniwan. Loko. So ngayon mga lodi, ayan. Ngayon gagawin natin mga lodi. Ika-copy paste lang natin ito mga lodi. Ayan. Tagalog language. I-search natin yung Veo. Ayan, ito, lumabas ka kagad. Veo Google DeepMind, okay? So, i-click natin to.
Nandito ako upang lumaban hanggang kamatayan at hindi ako susuko hanggat hindi kayo lahat nawawala.
So, lumabas dito. Try in Gemini, try in Flow. So, dito tayo sa baba, try in Flow.
Dito ako upang lumaban hanggang kamatayan at hindi ako susuko hanggat hindi kayo lahat nawawala.
Okay, click natin to. Okay. So, ngayon gagawa tayo ng account.
Nandito ako upang lumaban hanggang kamatayan at hindi ako susuko hanggat hindi kayo lahat nawawala.
Create with Flow, okay?
Yan.
Nandito ako upang lumaban hanggang kamatayan at hindi ako susuko hanggat hindi kayo lahat nawawala.
O, so may account na ako dito mga Lodi. Kayo mga Lodi, sundan nyo lang yung steps mga Lodi.
Nandito ako upang lumaban hanggang kamatayan at hindi ako susuko hanggat hindi kayo lahat nawawala.
Magsa-sign up lang kayo. So isa-sign up nyo lang yung gagamitin yung Google account.
Dito ako upang lumaban hanggang kamatayan at hindi ako susuko hanggat hindi kayo lahat nawawala.
So mabilis lang yan. I-follow nyo lang yung step by step na instruction.
Dito ako upang lumaban hanggang kamatayan at hindi ako susuko hanggat hindi kayo lahat nawawala.
So ngayon, dito na tayo, new project tayo mga Lodi. Lagay natin. Click natin new project.
Dito.
Ayan. So tingnan natin dito mga Lodi. Tingnan nyo sa baba. Yung dot dito, may dot dito sa gilid. Okay, sa loob ng box. I-click natin to. So ayan. Landslide. Ay, landslide. <laughs> Landscape nga pala. So kailangan yung landscape dito mga Lodi. Ayan, naka pahaba 9 6 hindi 19 9.
Landscape yung gagamitin natin, yung 16 to 9.
Dito naman sa outputs per prompt, lagay natin 1 lang mga Lodi ha. Okay, 1 lang. Okay, dito naman sa yan, may pipilian ka dito, Veo 3 fast beta audio, tapos Veo 2 fast no audio. Okay, magpipilian. So dito tayo sa Veo 3 kasi ito yung napanood ko eh. Okay. Veo 3, balik tayo. On. Diba? Naka-copy paste na yan mga Lodi, ayan. Okay. Please Veo 3 Tagalog language. So, click natin yung arrow. Unsubscribe para hindi kayo madidakan. Hindi magdidak sa bangko nyo or sa GCash nyo sa mga ginamit nyong method payment. Yun. So, ayan, malapit na mga Lodi. Hintayin lang natin. 81%. Dapat matagal ko nang ginawa ito mga Lodi. Kaya lang ngayon lang natin naisipan. Ngayon kasi wala akong ginagawa eh. So, ayan mga Lodi, oh. Tingnan nyo. Play natin.
Tulong! Please, para sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell para makita natin ang isa't isa sa next video.
Okay.
Tulong!
<laughs> Diba?
Please, para sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell para makita natin ang isa't isa.
Astig mga Lodi, di ba? Ganun lang kasimple mga Lodi. Di ba? Ang galing ng AI, no? Grabe. So mga Lodi, kung nakaya ko, kaya nyo rin yan mga Lodi. Kaya umpisahan nyo na mag-AI mga Lodi para sabay-sabay tayo pumaldo. <laughs> Sana pumaldo tayo mga Lodi. Alam niyo mga Lodi, sa mga sumisikat na mga video ngayon, yung mga nakikita natin sa social media, mag-ingat tayo kasi nga yung iba hindi totoo. Hindi natin alam kung mga AI na yung mga ginagawa. Kasi <laughs> magugulat na lang tayo. Oh, yung mga pinagchichismis natin, hindi pala totoong hindi pa real video. Oh, so AI na pala yung gumagalaw. At saka siguro sa panahon ngayon mga Lodi, mga siguro mga 10 years tayo, 10 years future, puros na AI yung